Bakit?
Bayaran ko to.
Lagi.
Bayaran ko to.
Dala ko yan sa'yo. Because I'm proud of you.
Proud of me. Guys, naku, Casio guys. Oh. Regalo guys. Eh, napakaangas. Ganda. Oh. Thank you, love.
<laughs>
Thank you.
Yeah. You deserve it.
Anong nakain mo?
I know.
Bakit binigyan mo ako nito?
Wala lang. Parang nano ko lang na parang di mo binibilan ang sarili mo.
Hmm? Bakit binibili? Hindi ko naman kailangan ng mga gamit sa sarili ko.
Kailangan mo yan.
Hindi na.
Manly kasi pag may relo eh.
Naiwan ko lang yung relo ko.
Ah, timing na wala kang relo.
Kaya mo ito nabili?
Correcto.
Kaya si crypto. Kaya mo nabili?
<laughs> Basta wala ko pa dito. Nili ko na yan.
Parang binili mo na tayo ito last year to eh.
Bago nga yan.
Ito yung nakita ko dun sa ano eh, sa SM MOA. SM MOA? MOA pala yun. Casio.
Oo, sa buhay mo.
Naka-herila dun sa Casio na tindahan. Sa Casio store.
Gusto mo ba?
Oo, ganda. So, ganito. Simple lang siya pala design. Oh, magkapalit dun sa isa kong ano. So, gusto ko try.
Bilang malaki. Bawasan mo na.
Bawasan lang yan.
Babawas.
Dito naman sa gilid yan. Bawasan.
Oo. Isa siguro, no? Isa, dalawa. Ay, isa lang na.
Hindi, sila mag-ano eh. No, isa lang.
Binawasan na yan eh. Dalawa.
Dalawa? Saan yung bawas?
Andun sa akin. Bigay ko sa'yo.
Ooh, ee.
Yay! <laughs> Hug ka.
Nagina ko? Yeah, thank you, love. Oo, dami ko nang utang sa'yo, love. Paano kaya to? So, nai-stress na tuloy ako sa relasyon natin, love.
Ako. <laughs>
Nai-stress na tuloy ako. Paano kaya to?
Hindi mo na ako maiiwan, love na ko.
Ako, bakit iyon ba talaga kita? Joke lang yun. Nai-stress na tuloy ako, love. Paano ko kita masusuktuin ng ganito?
Bakit ba kailangan mo suklian pag binigyan? Alam mo, love, ayoko nung ano, nung ganyan.
Hindi kasi, oh, ganda.
Pag sa mabigay, mabibigay talaga.
Eh, girl, eh.
Kaya lang malaki.
Kailangan. Eh, siyempre, adjustan pa yan eh.
Pabawasan na lang.
Uy, dalawa lang yung relo na binigay mo sa akin.
Oy.
Parang ibig sabihin,
Hindi kasi love, yung binigay ko dati fake kasi yun. <laughs> Yan ngayon, totoo na.
hindi ah.
<laughs> Na-realize ko kasi,
Grabe, ubos-ubos na yung pera mo ah. Ito yung pera mo, ubos mo na.
na-realize ko kasi na, ano, fake yung binigay ko lang, sira lang. Kailangan totoo na talaga.
Hindi naman siya rin, nandun kang mama, hindi lang nagana.
Totoong cash na.
Hindi lang nagamit. Oh, grabe. Bakit walang, ano, yung plastic niya dito sarap? Kinuha na pala.
Talaga.
Tinanggal na. Dapat hindi tinanggal yun siya. Para protektahan.
Hmm?
Yung glass.
Meron pa ate, no?
Wala na na. Wala na yan. Dito sa gilid. Wala.
Di ba ba't parang may plastic o sa loob?
Ano yan, nagasgas yan.
Meron pa ata yun, oh. Manipis na.
Hindi, sana yan dito.
Meron pa. Hindi na mo. May plastic pa siya, love.
Ay, meron pa pala. Yan, dito pala sa buo pala yung binigay.
Ano, tatanggalin mo? <laughs> Pag muna, di mo halata.
Okay.
<laughs>
Thank you, love. Thank you. Na-stress na tuloy ako bigla.
Kina-stress. <laughs> Ay, ba binibigyan ka?
Binibigyan mo ako. Tapos ngayon, nag-investigation tayo. Tapos binigyan mo ko naman ito.
Ah, bagay lang naman ako eh.
Parang dinibdib mo talaga sinabi ko sa'yo. Ah, thank you, love.
Hindi naman. Pwede mo naman sabihin yun.
Thank you, love.
Alam, kilala mo naman ako.
Thank you.
Diba? You know me.
Hello. You know me. You know you. Thank you, love.
Binuzoom tuloy niya, no?
Okay, stop zoom na.
Cellphone.
Ting. Up, stop na. Stop, stop.
Uy, may paglayo tuloy. Masyado nga ano pala.
Zoom ba yan?
Galing naman ang video mo, love. Wow.
Sino yung gagalaw?
<laughs> Uno, wala ka tuloy.
Zoom. Ikaw, sa'yo nakapokus eh. Dito, dito.
Hindi ko tuloy narinig yung sinabi mo kanina. Malakas kasi yung music, di na-stop eh. <laughs> Dapat pala in-stop ko muna before ako kumuha. Kalimutan ko.
No, ngayon ko lang na ano yung, ano ko, stop na yun.
Oh.